Isang mapagpalang araw ng Bonifacio sa ating lahat. Ngayon, sa ika-30 ng Nobyembre, ating ginugunita ang kapanganakan ng isang dakilang bayani, si Andres Bonifacio. Ako si Hadrian F. Aligan at samahan niyo ako sa isang paglalakbay upang tuklasin ang kanyang kahanga-hangang buhay at ang kanyang walang kapantay na ambag sa kalayaan ng ating bansa. Si Andres Bonifacio ay isinilang noong November 30, 1863 sa Tondo, Maynila. Ang kanyang mga magulang ay sina Santiago Bonifacio at Catalina de Castro. Sila ay nagbigay sa kanya ng isang simpleng buhay. Maaga siyang naulila, ngunit ito'y hindi hadlang upang siya'y maging isang responsableng kapatid at isang makabayang Pilipino. Sa murang edad, nagtrabaho si Andres upang suportahan ang kanyang pamilya. Siya ay nagtinda ng baston at pamaypay at kalaunan ay nagtrabaho sa isang kumpanya. Sa kabila ng mga pagsubok, hindi niya kinalimutan ang kanyang edukasyon. Siya ay nagbasa at nag-aral ng mabuti. Nagkaroon ng malalim na pag-unawa sa kasaysayan at lipunan. Dahil sa kanyang pagmamahal sa Pilipinas at sa kanyang pagnanais na makalaya mula sa pang-aapi ng mga Espanyol, itinatag ni Andres Bonifacio ang Katipunan noong 1892. Ito ay isang lihim na samahan na naglalayong maghimagsik laban sa kolonya na pamamahala. Ang Katipunan ay lumago ng mabilis at si Bonifacio ang naging supremo nito. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, ang samahan ay naghanda para sa isang armadong paglalaban. Ang kanyang tapang at determinasyon ay nagbigay inspirasyon sa maraming Pilipino na sumapi sa kilusan.
Noong August 23, 1896, naganap ang Sigaw ng Pugad Lawin. Ito ang naging hudyat ng pagsisimula ng Rebolusyong Pilipino o Rebolusyong Makabayan. Sa araw na ito, pinunit ng mga Katipunero ang kanilang mga sedula bilang tanda ng kanilang pagtutol sa pamahalaang Espanyol. Si Andres Bonifacio ay nagbigay inspirasyon sa maraming Pilipino na ipaglaban ang kanilang karapatan at kalayaan. Ang kanyang pamana ay patuloy na buhay sa puso ng bawat Pilipino at hanggang sa susunod pang mga henerasyon. Sa araw ni Bonifacio, ating alalahanin ang kanyang buhay at ang kanyang mga nagawa para sa ating bansa. Maging inspirasyon ang kanyang tapang at pagmamahal sa bayan upang tayo'y maging mabubuting mga Pilipino. Maraming salamat sa inyong panonood. Naway ang diwa ni Andres Bonifacio ay manatili sa ating mga puso. Mabuhay ang Pilipinas! Mabuhay si Andres Bonifacio! At hanggang sa muli, maraming salamat sa inyong mga kakulit, sa inyong pagsubaybay. Hanggang sa muli, magbabalik pa ang ating pagtatalakay tungkol sa buhay at mga pamana ni Andres Bonifacio para sa ating inang bayan. Kagaya ni Andres Bonifacio, dapat tayo ay maging matapang din sa kabila ng mga problema at mga unos na ating kinakaharap sa buhay. Si Andres Bonifacio ay dapat nating maging inspirasyon bilang isang mamamayan dito sa ating pinakamamahal na inang bayan.
Tulad ni Andres Bonifacio, tayo rin ay nakikipaglaban ngayon sa kasalukuyan upang ipakita ang ating tunay na karapatan ay huwag na tayo basta-bastang tumahimik at bilhin ang ating demokrasya ng pera. Dahil tandaan natin na hindi mabibili ang dignidad ng isang tao at karapatan ng isang mamamayan para sa ating bayan. Kaya't ang masasabi ko lamang ay kailangan na ng mga taong Andres Bonifacio sa ating komunidad, lipunan at lalong-lalo na sa ating bansa. At hanggang sa muli, maraming salamat sa inyong pagsusubaybay. Happy Bonifacio Day sa ating lahat. Naway, naintindihan nyo ang nais iparating ngayon ng aking video.